Muling nininig ng malakas na lindol ang Leyte at iba pang bahagi ng Kabisayaan, maging ang isla ng Panay kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang magnitude 5.4 na lindol alas 9:41 ng umaga at natukoy ang sentro sa layong 9 na kilometro timog ng Ormoc City. Tectonic ang pinagmulan nito at may lalim na 1 kilometro. Naramdaman ang intensity 5 sa Ormoc City, intensity 4 sa Mayorga, Leyte, Tacloban City at Mandaue City. Habang intensity 3 naman sa Cebu City, habang intensity 2 sa Lapu-Lapu City sa Cebu at Palo sa Leyte. Ang naturang pagyanig ay aftershock umano ng tumamang 6.5 na lindol noong Huwebes. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Goriceta.